Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, saan man kayo dakong naroon. Sa araw na ito ay tayo'y atin ng BRIGADA Eskwela.
Nasaan po yung grade 5 mo?
So, bago kami gumawa sa BRIGADA Eskwela, hinanap muna namin yung room ng aking anak na si Aliyah kung saan yung building na kabilangan ng room niya.
Kay mama mo.
So hinanap namin, medyo nahirapan kami kung saan yung room. Kaya nagtanong-tanong na lang kami kung saan banda. Kasi sa una, laki kasi ng pagbabago eh.
Ayan o.
So may mga tinayong building na bago, yung mga luma,
Siya.
gagamitin pa rin naman, kaya lang nasanay na kasi yung mga estudyante o mga parents na sa dating mga building.
Bagong building to, Aliyah.
So ayun nga, na may mga tayong building kaya nahirapan kami. So mga ilang minuto nakita rin naman namin dahil nagtanong-tanong na nga kami sa mga teacher na nandoon.
Mataas ka pala, no?
So pagdating nga namin doon, so nakita nga namin yung room pati yung section.
Ayun.
So sinabihan na rin kami ng teacher para makapagsimula na kami makapaglinis. So syempre, gaya ng ginagawa pag laging may brigada, so kailangan natin mapin muna yung sahig para kasi yung sahig eh, kailangan natin pakintabin sa mga sunod na araw. So naglagay na kami dyan ng floor wax pagkatapos na mag-mop. So ito, ginagawa ko to siguro for the first time sa haba ng panahon na naging magulang, kasi nakatuon talaga ako sa pagtatrabaho. So 23, magta 24 years na ako sa trabaho. So ngayon ko lang na gawa ito sa estudyante ko, sa anak ko, dahil alam niyo naman na nawalan tayo ng trabaho, kaya mas nakaka-focus na ako ngayon sa mga estudyante ko. So yun nga, talagang mapipilitan na tayong umattend sa mga activities sa school. So maganda rin naman na meron tayong activity sa school dahil siyempre physical yan. Hindi gaya ng private, talagang meron talagang gumagawa doon dahil private school yun. Dito sa public, kailangan natin magtulong-tulong, siguro bilang ganti na rin sa gobyerno dahil nag-aaral yung mga estudyante natin sa public school na walang bayad. Minsan may mga ayuda pa. So may mga benepisyo rin pagdating sa public school.
Dahil sa public school, mayroong mga binibigay yung mga local government or national para sa mga estudyanteng nag-aaral do sa public school. Kaya bilang tulong, bilang tugon sa panawagan, eh, tayo naman eh, madali naman pakiusapan. So, ang usapan nga namin dito, pagtapos namin maglinis, so April 12, este June.